Na-realize ko na mas importante ang prinsipyo at ang pagmamahal ng mga taong nagmamahal sa'yo. Gusto ko magpasalamat sa'yo, Doktora Paulina. Dahil sa pangungulit mo, nagpagawa ako kay Doktora Natalia. Gusto kong magpasalamat kay Doktora Natalia Herrera Rustico. Dahil siya ang dahilan kung ba't nagbago ang buhay ko. Hindi-hindi ko makakalimutan ang kabaitan mo sa akin at sa aking anak.
Gusto sana namin makilala si Adriana eh, kung okay lang.
Adriana Marciano?
Oo.
Anak ni Doktora Paulina Marciano.
Anak siya ni Doktora Paulina?
Oo.
Sino yun? Bakit ganyan yung itsura niya?
Kaibigan yata yan ng stepbrother ko.
Ah, kasi kung makatingin siya, akala mo stalker.
Anong problema?
May nagnakaw ng phone ko! Wala po sa akin yung cellphone niyo. Sinungaling ka ba? Halika nga dito. Ilabas mo na sabi yung phone ko eh. Nasaan yung phone ko? Ha? Ibigay mo yung phone ko! Kailangan ko yung phone ko! Ma'am, wala po sa akin yung cellphone niyo!
Ano nangyayari dito? Bitawan mo nga anak ko! Bakit mo siya sinasaktan, ha?
Nagkita ho kami.
Anong ginawa mo?
Hindi niya ho ako nakilala eh.
Pakiayos mo lang lahat ng procedures natin para bukas.
Masosorpresa ka kung kanino galing to.
Natalia, bakit? Naalala ko kasi yung anak ko.
Siguro gumugulong na sa tuwa si Natalia dahil sa ginawang pagbaliktad ni Caroline.
Sino si Caroline? At anong ginawa niya kay Natalia?
Isang dating kaibigan.
Paulina, may ginawa ka ba kay Natalia? Bakit kailangan bumaliktad ni Caroline?
Look, hindi ko alam kung anong motibo ng babaeng yon para pag-awayin kami ni Natalia. Pero kung ano man yon, ah, basta ayoko nang pag-usapan yun.
Magandang hapon, La.
Mm. Magandang hapon. Kain.
Sige po.
Oh.
Ula, ano po yung binabasa nyo?
Ah, ito. Magandang balita. May pag-asa pang mabago ang mukha mo, Giselle. Tingnan mo.
Nay, oh, ayos lang naman po sa akin kahit di maayos tong mukha ko kasi kahit pangit ako, ang importante sa akin maging mabuting tao. Sige po.
Hi! Good afternoon!
Adriana?
Mm. Nako, napunta pala ako sa'yo dito kasi gusto ko sanang humingi ng sorry sa nangyari sa fashion show. Ah, pasensya ka na ha. Eh, pagod lang talaga ako nung... Hmm.
Huwag mo nang alalahanin yun. Dapat nga ako mahiya sa'yo eh kasi nagpunta ka pa dito para lang doon.
Ah, ay nako, wala yun. <laughs> Doktora, sige na naman. Kunin mo na kasi akong endorser nitong clinic mo.
Frederick, nagpapatawa ka ba? Wala ka pang pangalan. Magpasikat ka muna. Pag sikat ka na, balikan mo ako. Mag-usap tayo ulit. Buti nga, ang laki ng discount mo dito sa clinic ko sa pagpapaganda mo.
Hay nako, doktora. Huwag kang mag-alala. Feeling ko nalalapit na ang pagsikat ko.
Well, good luck with that. And we're done here.
La! La! Si Adriana po, artista po siya! La! Si Adriana po!
Hello po. Ah, siya nga pala, gusto pala kitang invite. Ititreat kita. Naku, sana pumayag ka ha, dahil kung hindi magtatampo ako sa'yo.
Bakit po? Para saan po ba yun?
Kasi mabait ka. At saka di ba nabanggit mo na rin sa akin na tagahanga kita? Kaya naman gusto kong ipakita na mahal ko yung mga tagahanga ko.
Totoo po ba yan? Pwede ko po bang isama yung nanay ko kasi gustong-gusto po niya kayo makita eh.
Giselle, siguro next time na lang. Sa susunod, promise, ha? Pero wala na kasi tayong oras ngayon eh.
Sige, sandali lang po.
Ah, smile ka muna.
Sa palagay mo ba, hindi na mag-uusisa pa si Karl tungkol sa mga nangyari?
Hindi ko alam. Pero sana lumusot ang mga dahilan ko.
Eh, ano nang gagawin natin kay Natalia? Pumalpak yung balak nating paninira sa clinic niya.
Ayoko muna isipin yun.
Pero kailangan pa rin natin maghanda. Natitiyak ko, maghihiganti ang si Natalia.
Alam ko, Brittany. Alam ko.
Okay na to. Pero i-double check mo yung kusina, ah. May mga tumutulo sa kisame. Kung kailangan pagawa, pagawa na natin.
Halika, pumasok ka dito. Halika, huwag ka na mahiya.
Okay po, sir.
Alam mo, restaurant namin to, kaya huwag ka
Okay po.
Double check mo, ah.
mahihiya.
Opo.
Hi, Dad!
Hi!
Hi! Um, halika, halika. Dad, remember her?
Oo.
Ah, dinalaw ko pala siya sa trabaho niya. Eh, humingi kasi ako ng sorry sa kanya sa nangyari sa fashion show.
Yung sabihin, nag-apologize ka sa kanya?
Yes, Dad.
Yan ang mabait na bata. Yan ang gusto ko sa'yo, eh. <laughs>
Mm. Ay, naku, Giselle, huwag ka mahiya dito, ah. Mag-order ka lang ng kahit anong gusto mo. Hmm?
Giselle ba pangalan niya?
Yes po, Dad.
Ah, uh, Giselle, saan ka nagtatrabaho?
Sa Home for the Aged po. Tinutulungan ko po yung mga matatanda doon.
Hmm.
Bakit hindi mo siya gawin P A mo? Oo, siya na lang gawin mong P A. Di ba nangangailangan ka ng P A? Mukha naman mabait si Giselle, eh.
<laughs> Um,
Mukhang nagkakasiyahan kayo ah.
Ah, oo naman. Ay, siya nga pala, Calvin. Kinuha ko ni Adriana bilang P A niya.
Talaga?
Oo, pumayag ako para sa nanay ko. Tiyak na matutuwa yung pag-uwi ko mamaya sa bahay. Siya nga yung dapat una kong bubalitaan, kaya lang wala siya sa bahay kanina. Sama ka?
<laughs> Tuwan-tuwa nga sila Lolo eh.
Oo nga eh. <laughs>
Oo, pare. Long time no see. It's been a while since we last saw each other. Oh, oh, I see. Okay lang yun, pare. Alam mo, eh, naging problema eh. Hindi ko alam kasi kung saan kita kukontakin, kaya hindi na kita naimbita sa kasal ko. Oh. <laughs> Yeah, yeah, yeah. I'll mention it to uh, Natalia. Sigurado magkakasundo kayo ng asawa ko. At magkakatulungan pa kayo sa negosyo.
Patamain mo naman ako, yung tumbok, ha?
Eh talagang tatama ka ngayon. Ako bahala sa'yo.
Tatama. Ikaw tatamaan sa akin pag hindi ako nanalo eh.
Ay, nako.
Ako, lagi ka na lang ganyan.
Ako bahala sa'yo. Basta always think positive.
Eh, sige na nga, umalis ka na. Naaalibadbaran ako sa'yo.
Oy, Giselle, andyan ka pala. Magandang gabi.
Magandang gabi po. Nay!
O ano, may dala ka bang pera dyan? Magugutom na ako eh.
Eh, Nay, akala ko po nakabili na po kayo ng pagkain eh.
Ako naman, oo. Eh, ikaw nga inaasahan kong bibili ng pagkain natin. Kanina pa ako nagugutom.
Eh, Nay, sa sobrang tuwa ko po kasi nawala sa isip ko tsaka, tsaka wala pa po ako sweldo eh.
O sige, pare. Keep in touch, ha? Don't be a stranger. Alright. Sige, thank you. Alright, bye-bye. Sweetheart, have you heard of Doctor Arman Galliano?
Sounds familiar.
Well, he's a very well-known Filipino plastic surgeon in San Francisco. Alam mo ba, para magkapatid na kami nun. He's a nice guy, kaya lang alam mo na, medyo mayabang. May mga chain of uh, beauty clinic siya sa Amerika.
Um, parang speaker nga siya doon sa isang seminar sa Stanford na dapat mag-a-attend ako. Pero hindi ako nakarating.
Alam mo ba, interesado siya ma-meet ka.
Alam mo ikaw, ikaw, halika dito. Hindi ka kasi nag-iisip. Alam mo, maghanap-hanap ka nga ng magandang trabaho para kung makaakit ka naman dito ng perang medyo malaki-laki. Hindi yung pinagsisiksikan mo yung sarili mo dun sa pag-aalaga sa mga matatanda. Isip.
Nay, siya nga po pala. Kinuha po ako ni Adriana na mag-P A sa kanya.
Ano?
Kinuha po niya ako mag-P A.
Talaga? Halika, halika dito. Halika, kwentuhan mo ako. Naku, totoo ba yan?
Opo, opo. Kanina lang po, kinuha po niya ako mag-P A sa kanya.
Naku, talaga nga naman matutupad ng pangarap ko. Talagang makikita ko na si Adriana sa personal. Makakausap ko na siya. Naku, talaga nga naman. Ang galing!
Cream na to, sobrang happy ako dito, Doc. Kasi parang bumata ako ng ten years.
Oh, maraming salamat, Missus Montecito.
Ito rin ba ginagamit mo?
Of course!
That's good. Kaya pala ang ganda-ganda mo.
<laughs> Thank you.
Darling mo, pakilagay dyan. Okay, Doc. Ito na po.
Ayan.
Yan.
Maraming salamat.
Una na ako, Doc. Thank you so much, ha?
Yes. I'll see you on your next visit.
Yes, Doc. Thank you so much.
Thank you. Mm.
Heto siya.
Alin?
In fairness, ha, gwapo ang Doctor Arman Galliano na yan, ha? At impressive ang kanyang website.
Well, malaki maitutulong niya sa mga endorsement natin.
Arman Galliano.
Doctor Arman Galliano. <laughs> Sino siya?
Isang celebrity plastic surgeon sa Hollywood. Nandito siya sa Pilipinas ngayon.
Mas maganda kung magkasama kayo sa billboard. Gwapo naman siya at mukhang artistahin.
Okay. Set up an appointment with him right away.
Wow! Sosyal. At mukhang maraming pera.
Kailangan natin siya makuha ang business partner. Hindi tayo pwedeng unahan ni Natalia.
Ay, kahapon pa malungkot tong si Lolo Rambo mo, Giselle. Laging matamlay. Ayaw kumain. Kala nga namin nawawala na siya eh. Nagmumukmok lang pala.
Ganun po ba? Sige po. Hello? May masakit po ba sa inyo?
Well, dad ko lang naman nag-suggest na kunin siya as my P A. So wala na akong choice.
Pero you really need somebody to help you during sa shoots mo.
Yeah, pero ayoko talaga sa kanya eh. Alam mo yun, nakita mo ba yung peklat niya sa mukha niya? Eh, nakakainis kasi yung feeling na lagi kang may kasamang marumi tingnan.
O ayan, dapat presentable ang itsura mo dahil mag-P P A ka na, ha? Dapat yung mukhang mapagkakatiwalaan ka, Giselle. Oh. Alam mo, hindi madali ang pagiging trabaho ng P A. Aba, ikaw ang mag-aasikaso ng lahat ng kailangan ni Adriana. Lahat. Mula damit niya, pagkain niya, schedule niya. Aayusin mo lahat yon. Ha?
Opo.
Hoy, nakikinig ka ba?
Opo, Nay.
What do your parents say about me?
Nothing. Hindi ka rin naman nila kilala kasi, no?
Baka naman alam nila stepmother ko si Natalia Herrera. Competitor sa business ng mommy mo yun eh.
Well, I don't care. Eh, wala naman kasi akong pakialam sa competition nila.
Hindi ba magagalit sa'yo pag nalaman nila na tayo na?
<laughs> Wait, wait. What makes you so sure na sasagutin kita?
Oh, come on. Patatagalin pa ba natin to?
Hey, manligaw ka muna, no? <laughs>
Aba, dapat ikaw ang parang nanay-nanay niya. Ikaw magpapagaan sa buhay niya. Eh baka naman mamaya ikaw pa magbigay ng konsumisyon sa bata, ha? Nako. Oy, nakikinig ka ba? Ilista mo kaya lahat ng sinasabi ko sa'yo para matandaan mo.
Opo, Nay.
Pasalamat ka, kinuha ka ni Adriana. Kahit ganyan ang pagmumukha mo.
Nililigawan mo si Adriana?
Bakit? Ano meron?
Maging sensitive ka naman.
Para kanino?
Alam mo naman nakakumpetensya ni Tita Natalia si Paulina, di ba?
Wala akong pakialam doon. Ikaw, kung gusto mong sumipsip sa madrasta mong hilaw, walang pumipigil sa'yo. Go to hell if you want! Uy, sumipsip ka kung gusto mo ah. Huwag mo ako isasama dyan. Dapat lang magsama kayong dalawa. Parehas naman kayong sampid dito eh.
Ikaw lang naman tumatrato sa akin ng ganyan dito eh. Pinakikisamahan na nga kita. Tinuturing kita na kapatid.
Uy, huwag kang umasa na ituturing kitang kapatid ah. Huwag mong aaksayahin yung panahon mo.
Kampante na kalooban ko eh. May kasama na anak ko.
Huwag po kayong mag-alala. Babantayan ko po si ma'am.
Mabait kang bata, no, Giselle? Ang swerte-swerte ng mga magulang mo.
May nakukwento ba siya sa'yo tungkol sa nanay niya?
Ano pong ibig niyo sabihin, Nay?